Chika, alam niyo ba na nag-walkout pala sa taping ng Can't Buy Me Love si Belle Mariano? Yan ang chika ni Donny Pangilinan dahil daw sa ipis sa set. Naglalaho pala si Belle basta may ipis. Ayan, takot pala sa ipis si Belle.
Ay.
<laughs>
May kanya-kanya talagang insektong kinatatakutan, 'di ba?
Hmm.
Oo.
Ikaw, saan ka natatakot, Odelia?
Oo.
Sa ahas.
Ah!
<laughs>
Lahat naman takot sa ahas, di ba?
<laughs> Gra
Oo, oo.
Oo.
Ako ano, hindi ipis, oo, sanay na akong makakita kasi ng ipis, eh.
Hindi.
Hmm, oo.
Siguro yung something na parang ano, yung bulate, gano'n.
Ganon.
Oo.
Yung daga, ganon.
Oo.
Ay oo, daga
Ay.
Oo, di ba?
<laughs>
nakakatakot din. Pero ang ipis din man din naman kasi 'di ba, lalo na 'pag gumanyan-ganyan sa katawan mo, ay maluloka ka talaga kaya
Oo. Oo.
Pero meron talagang tumatakbo, merong ano talaga, pumapadyak-padyak pag ano, nakakita ng ipis, di ba?
Oo, naintindihan ko si Belle talaga.
Oo.
Hmm.
Minsan kasi iba pa rin talaga ang ipis. Minsan sabi nga dirty daw sila 'no?
Lalo na yung flying ipis, 'no?
Mhm.
Mas nakakatakot yun.
Mm. Sabi ni Belle, salamat po kay Tito Rodel kasi naunawaan niya ako.
Ay!
Oo, na naintindihan kita Belle, oo.
<laughs> Bakit saan ba naman sila nag-taping at may mga ipis, 'di
Ni
Ano, sa aparador yun.
ba?
Alam mo, may napanood ko sa Can't Buy Me Love Friendship, matagal na yun eh.
Oh.
Parang nagtago sila sa aparador sa may isang, sa isang condo eh.
Mm.
Oo.
So, yung aparador sa condo may ipis?
Oo, siguro kasi 'pag hindi nagagamit ata o
So,
Oo.
na-stuckan, 'di ba?
oo.
At saka si Belle hindi hindi ka lang nag-iisa, ang dami-daming mga tao na takot sa ipis talaga.
Nagkakaroon ng ipis.
Pero hindi ako sure ako dun sa eksena na yun, ha.
O
Pero meron akong napanood kasi na ano eh, doon talaga sa aparador na nagtago sila, parang gano'n.
Oo. Mm, sa
Oo.
Gan-
spy yung spider din na marami rin natatakot, 'di ba?